1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aga.
Ganun talaga pag yung hindi mo pa kabisado, no?
Para makita mo.
Tsaka ngayon lang yan na encounter itong 6 counts sinawali.
Okay. Sabi sa ganyan. 1,
Abangan nyo kung ano yung kalalabasan ng pag-practice niya.
4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ikaw, suntok ko pa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, diba? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ka na kasi nagsimula na pag ganyan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Masarap turuan yung desidido talaga matuto tulad nito. Tsaka sa pag
Sige, tsaka daw.
practice naman ng Arnis o FME, Filipino Martial Art, o anong tawag yan, Kali, Dosi Paris ba dyan, o ano, City Paris, o Espada y Daga.
1, 1, 2, 5, 7. 1, 5, 6, 7.
Wala yan
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
sa edad. O, walang pinipili na edad yan.
Okay.
Para naglalaro lang, you know?
Ano kasi ito? Tamburong kasi mga malalaki kasi kaya nawala yung flex niya.
Saka kagaya niya, sanay yung katawan niya sa mabibigat na bagay, no?
Oh, at least nakuha mo yung
Siya talagang, tinan mo naman ang katawan, bato-bato, <laughs> di ba?
1, sige.
Pero mapiperfect din niya yan.
Muna. 1, oh, 2, tapos 3, oh, balik 4, 5,
At saka lahat naman ng bagay, kung talagang gusto mong pag-aralan o matutunan,
7, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 4, 5, 6.
makukuha mo talaga yan. Ganun lang siya.
Ulit.
Kasi noon pa man,
Naman. 1,
yung mga tinuturuan ko, mas matigas pa dyan eh.
5, 7.
<laughs> At saka mas may edad pa, no?
1, 2,
Pero natuto din naman sila kalaunan.
5, fuck.
Eventually, basta porsigido ka, continuous lang sa pag-practice, mamamaster mo din yan.
Okay, ganun talaga. 1, 3, 4, 5, fuck. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, yun na, yun na. 5, 6, 7. Ulit.
Pala sana dati.
Okay. 1, 2, 3. Pag ganun, 3, 4, 5, Oh, 6. Ulit ha. Ito, di ba? 1, 2, 3. Dito ang kamay. 4, 5, 6. Dami ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tawad.
1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Iikot mo lang kamay mo daw. Iikot lang yung kamay mo. Nalito siya. Nalito, nalito. <laughs> Meron mo kukuha. Ganun talaga pag mga nagsisimula.
1, 2, 3, 4, 5,
So, sige, one, one, sunod ganun ka. 1, 2, 3, 4, 6, 5, 5, 6. Oh, ulit, ulit ma. Hindi, biniliktad lang eh. Sige. 1, 2, 3, oh, 4, balik siya. 5, 6. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Dito ah. 3. Dito naman. 4, 5, 6, 7. Dito ka na dito sa baba eh. Yung pag ano, 1, sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun. Doon ka na dito eh. Isa. 1, 2, 3, 4. Ganun maganda. Dito agad ang 4, 5, 6, 6. Pwede rin. Sige, pa rin. 1, 4, 5. Oh, ulit. Makuha mo yung isa. Stop. Eh, stop mo muna, sis.